Mukhang perpekto ba ang hardin mo ngayong Hulyo? Punong-puno ng makatas na kamatis na namumula, malutong na pipino, at mga bulaklak na nakakatuwa sa mata. Pero kapag tumalikod ka lang ng ilang araw, parang may nagdaos na agad ng party sa mga taniman mo. Nang walang paanyaya, syempre. Ngayon, pag-usapan natin ang mga pinakamalupit at pinakamalakas kumain na bisita ng Hulyo. Bibigyan kita ng top 8 na listahan ng mga peste na kayang sirain ang buong ani mo at syempre kung paano sila lalabanan. Nangangako ako na matututunan mo hindi lang ang mga subok ng paraan, kundi pati na rin ang isang universal na sikreto para sa simpleng pangangalaga sa hardin na makakatipid sa iyo ng maraming oras at stress. Ang Hulyo ay hindi lang ang kasagsagan ng tag-araw para sa atin. Ito rin ay isang malaking kainan para sa mga peste ng insekto. Mainit, minsan mahalumigmig, at higit sa lahat, sagana sa batang at makatas na mga halaman. Ito ang perpektong kondisyon para sa mabilis nilang pagdami. Lumalabas sila na parang bigla lang at mabilis na umaaksyon. Pero huwag mag-alala. Para sa bawat peste, may katapat siyang solusyon. Ang mahalaga ay kilalanin mo ang kaaway at umaksyon ka agad. Kaya naman, sa listahan natin ng mga peste, nangunguna sa pagiging pinakasikat at pinakamadalas makita ang peste na ito. Nasa pangwalo siya sa ating listahan, ang aphid. Ito ay isang tunay na klasikong problema na halos bawat maghahalaman ay nakaharap na. Ang mga maliliit na insektong ito, berde man, itim o abo, ay maaaring mukhang halos hindi nakakapinsala. Ngunit huwag na huwag kayong magpapalinlang sa kanilang sobrang liit. Kumikilos sila na parang tunay na mga bampira para sa halaman. Buong kolonya silang kumakapit sa pinakamalambot at pinakamalaman na bahagi ng halaman, tulad ng mga bagong usbong, mga buko ng inyong paboritong rosas, o sa ilalim ng dahon ng pipino or currant. Gamit ang kanilang manipis na nguso, tinutusok nila ang malambot na balat at sinisimulan nilang sistematikong sipsipin ang katas ng buhay mula rito. Ang halaman ay humihina ng literal sa harap ng iyong mga mata. Dahil dito, ang mga dahon ay nagiging kulot at naninilaw, ang mga bulaklak ay nagiging abnormal at nalalagas, at ang mismong halaman ay maaaring tuluyan ng huminto sa paglaki. Pero hindi lang yan.
Sa proseso ng kanilang pamumuhay, naglalabas ang aphid ng isang matamis at malagkit na likido na tinatawag na honeydew. Ang honeydew na ito ay nagsisilbing perpektong lugar para sa pagdami ng isang uri ng itim na amag na tinatawag na sooty mold. Sa huli, ang mga dahon ay natatakpan ng pangit na itim na patong na humahadlang sa photosynthesis at lalo pang nagpapahina sa halaman. Kaya naman, ang aphid ay nagbibigay ng doble o triple pang ang pinsala. Ngunit huwag muna kayong mawala ng pag-asa dahil ang pesteng ito ay maaaring at kailangan labanan. Sa ikapitong pwesto sa ating listahan ay ang di nakikitang kalaban, isang lihim na peste sa mundo ng mga halaman. Malamang, mapapansin mo lang ang presensya niya kapag may pinsala na. Ang tinutukoy natin ay ang tinatawag na spider mite. Ang unang nakakagulat na impormasyon tungkol dito ay hindi ito insekto, kundi isang napakaliit na uri ng gagamba o arachnid. Halos imposible itong makita ng hubad na mata. Gustong-gusto ng pesteng ito ang tuyo at mainit na panahon, parang tipikal na tag-araw dito sa Pilipinas. Kaya ang pangunahing lugar na peligroso ay ang inyong mga greenhouse o kulungan ng halaman. Para sa kanya, ang mga pipino, sili at talong ay parang five-star hotel na may all-inclusive na pagkain. Naninirahan siya sa ilalim ng dahon at tulad ng aphids, sinisimulan niyang sipsipin ang katas nito. Paano mo ito malalaman o ano ang mga palatandaan? Ang unang tanda ay ang paglitaw ng maliliit, mapuputing tuldok-tuldok sa mga dahon, parang tinusok ng pinong karayom. Unti-unting nagdidikit ang mga tuldok na ito at nagkakaroon ang dahon ng madilaw-dilaw, parang may batik-batik. At syempre, ang pangunahing sintomas na pinagkunan ng pangalan ng pesteng ito ay isang napakanipis, halos hindi makitang sapot ng gagamba na bumabalot sa mga dahon at tangkay. Kung makakita ka ng ganito sa iyong mga halaman, lalo na sa pipino, kailangan itong agapan agad. Ang pesteng ito ay dumadami ng napakabilis at sa loob lamang ng isang linggo, kaya niyang gawing tuyong-tuyo ang isang malusog na halaman. Sa ika-6 na pwesto sa ating listahan, ang isang karakter na halos lahat ng hardinero ay kilala na. Ito ang Colorado Potato Beetle. Ang kanyang elegante, may guhit na itim at dilaw na hitsura ay agad na makikilala, lalo na kung minsan ka nang nagtanim ng patatas. Itong dayuhang bisita mula sa ibayong dagat ay matagal nang nanamalagi dito sa atin at para bang siya na ang tunay na hari ng inyong mga hardin.
Ang kanyang paboritong ulam ay sadyang napakapartikular, mga halaman na kasama sa pamilya ng Solanaceae. Siyempre, ang number one na ulam sa kanyang menu ay ang mga dahon at tangkay ng patatas. Pero kung iniisip ninyong ligtas ang inyong mga kamatis o talong, nagkakamali kayo. Masarap din sa kanya ang mga ito. Pero ang tunay na kinatatakutan ng sinumang hardinero ay hindi mismo ang adult na beetle, kundi ang mga anak nito. Ang maliliit, matataba, at kulay pink kahel na mga uod. Sila ang tunay na balang sa maliit na porma. Ang kanilang gana ay walang katapusan. Sa kanilang pinag-isang pagkilos bilang isang nagugutom na hukbo, kaya nilang gawing kalansay na lang ng mga tangkay ang isang malusog na halaman sa loob lang ng ilang araw. At kung walang dahon, walang photosynthesis. Ibig sabihin, huwag na ring umasa sa mga tubers o patatas sa ilalim ng lupa. Kaya, sa sandaling makakita kayo kahit isa lang sa mga scout na may guhit na ito sa inyong hardin, kumilos agad-agad. Dito, bawat araw ng pagkaantala ay literal na lumalamon sa inyong magiging ani. Nasa panlimang pwesto sa listahan natin ang tuso at mapanirang peste na gustong-gusto ang mainit-init na lugar. Ito ang whitefly. Maaari kayong dumaan sa inyong mga tanim ng ilang linggo at hindi man lang mapansin na nandyan na pala siya. Mukha siyang napakaliit na puting kulisap at napakagaling magtago sa ilalim ng dahon. Pero gusto nyo bang subukan ang isang simpleng test? Bahagyang alugin lang ang puno ng kamatis o pipino. Kung biglang may lumipad na pulutong sa hangin, parang biglaang nagkaroon ng puting snow o alikabok, ayun na pala siya. Nakita nyo na. Ang whitefly, tulad ng aphids, ay sumisipsip ng katas ng halaman na unti-unting nagpapahina dito. Pero ang pinakaproblemang dulot niya ay ang malagkit niyang dumi. Nagiging malagkit at makintab ang mga dahon kapag hinawakan, parang may syrup. At dahil sa tamis na yan, agad na tumutubo ang tinatawag na sooty mold or itim na amag. Tinatakpan nito ang dahon, harang na harang ang sikat ng araw, kaya nahihirapan huminga at kumuha ng enerhiya mula sa araw ang halaman. Para itong mabagal na pagsakal sa inyong mga kamatis at pipino.
Kaya itong maliit na to ay kayang magdulot ng napakalaking pinsala. Ngayon naman, dumako tayo sa mga maninira na gumagalaw sa gabi. Kabilang sa pang-apat na pwesto sa ating listahan, ang mga peste na kumikilos sa ilalim ng dilim at kahalumigmigan. Sila ang mga slug, susong walang kabibi, at ang kanilang mga nakabaluting kamag-anak, ang mga suso, snails. Sa araw, malamang hindi mo sila makikita. Nagtatago sila kung saan man may lilim, sa ilalim ng mga dahon, mga tabla, o sa masinsin na damo. Ngunit paglubog ng araw at pagpatak ng hamog, gumagapang sila palabas para mangaso. Mas gusto nila ang mamasa-masa, malililim na lugar at masinsin na taniman. Madaling malaman kung nandoon sila. Paglabas mo sa umaga, makikita mo ang resulta ng kanilang piging sa gabi. Malalaki at hindi pantay na butas sa mga dahon ng iyong repolyo, letsugas o hosta. Minsan, ang murang dahon, ubos na. Ang natitira na lang ay ang panggit ng ugat. Ang mga malalambot, mababagal na nilalang na ito ay may hindi kapani-paniwalang gana sa pagkain. Paborito nila ang lahat ng makatas at malambot. Mga murang sibol, hinog na strawberry na nakadikit sa lupa, malutong na letsugas, at syempre, repolyo. Kaya nilang hindi lang sirain ang anyo ng iyong ani, kundi ganap ding ubusin ang mga bagong tanim. At bilang kanilang nga calling card, nag-iiwan ang mga pesteng ito ng makikinang, parang pilak na bakas ng tuyong uhog. Kaya kung makita mo sa iyong bakuran ang mga palatandaan ng mga madulas na gourmets na ito, panahon na para kumilos at gumawa ng paraan. Sa pagpapatuloy natin sa ating hindi kaaya-ayang listahan, sa ikatlong pwesto, makikilala natin ang isang peste na sumisira sa bunga ng ating paghihirap mula sa loob. Kilalanin natin ang uod na sumisira sa loob ng prutas. Ito yung mismong uod na nagbibigay ng hindi magandang sorpresa sa isang mansanas na sa tingin mo ay perpekto. Sa totoo lang, ang peste mismo ay isang simpleng kulay abong gamo-gamo lang. Lumilipad-lipad lang yan sa hardin pag malapit ng dumilim. Malamang hindi mo mapapansin, pero itong simpleng gamo-gamo na ito ang nangingitlog ng maliliit na itlog direkta sa murang bunga pa lang. Maging ito ay magiging mansanas, peras o plum.
Mula sa itlog na yan, lalabas ang isang maliit na uod at anong gagawin niya? Agad siyang kakagat at papasok sa loob ng prutas. At dito na mag-uumpisa ang interesante o mas tamang sabihin, ang problema. Sa labas, maaaring matagal mong hindi mapapansin. Ang mansanas, lalaki, magiging makatas, mamumula sa araw. Pero sa loob nito, malaya nang namamayagpag ang uod. Gumagawa siya ng mga lagusan, kinakain ang laman at buto. Ang iiwan niya sa loob, kulay kape na parang pira-pirasong dumi. Madalas, ang ganitong sirang mansanas ay nalalaglag na sa puno bago pa man tuluyang mahinog. Kung hindi man nalaglag, hindi na rin ito angkop para kainin o itago. Isipin mo, isang uod lang ang kaya niyang sirain sa pamamagitan ng paglipat-lipat sa iba't ibang bunga. Kaya ang maliit na gamo-gamo na ito ay madaling makabawas ng malaking bahagi ng iyong ani ng prutas. Mataas sa listahan natin ng mga pesteng nakakaperwisyo ang isang uri na masasabing maliit man, malaki naman ang pinsalang dala. Ito ang tinatawag na crucifer flea beetle. Sa totoo lang, hindi ito pulgas kundi isang napakaliit at mabilis tumalon na salagubong. Kasing laki lang ng ulo ng posporo. Pero ang dami at tindi ng gana nitong kumain ang sapat para makapinsala ng husto. Ang pesteng ito ay talagang bangungot para sa sino mang mahilig magtanim ng mga halaman mula sa pamilyang Cruciferous. Kung may tanim kayong labanos, turnip, daikon, arugula, mustasa o anumang uri ng repolyo sa inyong bakuran, siguradong puntirya na yan ng mga pesteng yan. Paborito nila, lalo na ang mga batang halaman, yung mga bagong sibol pa lang. Napakadaling makita ang kanilang ginawa. Ang mga dahon ng inyong mga bagong sibol ay magiging parang pinong salaan. Mapupuno ang mga ito ng napakaraming maliliit na butas at parang mga sugat. Talagang kinakaskas ng mga pesteng ito ang ibabaw na bahagi ng dahon at yan ang naiiwan nilang pinsala. Kapag dumarami na sila, kayang-kaya ng maliliit na salagubong na ito na ubusin o sirain ng tuluyan ang mga bagong sibol sa loob lang ng 2 hanggang 3 araw. Hindi na makakayanan ng halaman na lumaki at lumakas, kaya mamamatay na lang ito.
Kung ang inatake naman ay halaman na, hihina ito ng husto, hindi tutubong maayos, at kakaunti ang aning ibibigay. Kaya naman, hinding-hindi dapat minamaliit ang maliliit na salagubong na ito. Ngayon, narating na natin ang unang pwesto, ang pinakatuktok ng ating listahan ng mga peste. At dito baka magulat kayo, dahil ang numero 1 ay ang mga langgam. Sandali, sasabihin nyo, hindi ba't ang mga langgam ay masisipag na manggagawa, parang mga tagalinis ng kagubatan? At tama kayo, pero hindi sa lahat ng oras. Sa ating hardin at gulayan, madalas silang gumanap ng ibang papel na hindi kasing marangal. Ang mga langgam mismo, halos hindi direktang nakakapinsala sa mga halaman. Hindi nila kinakain ang mga dahon o sinisipsip ang katas. Ang problema nila ay iba. Ang mga langgam ay pangunahing kakampi, tagapagtanggol at parang magsasaka ng isa sa pinakamapaminsalang peste sa ating listahan, ang aphids. Oo, tama ang narinig nyo. Literal na inaalagaan ng mga langgam ang aphids, parang pag-aalaga natin sa mga baka. Bakit nila ito ginagawa? Napakasimple. Ang aphids, sa pagsipsip ng katas mula sa halaman, ay naglalabas ng matamis at malagkit na likido, ang tinatawag na honeydew. Para sa mga langgam, ito ang kanilang paboritong pagkain, parang tunay na pampalakas na inumin. Kaya naman, ginagawa nilang komportable ang kalagayan ng mga kolonya ng aphids. Pinoprotektahan nila ang mga aphids mula sa kanilang likas na kaaway tulad ng ladybugs. Inililipat din nila ang aphids sa mga bagong usbong, malambot at makatas na mga sanga para palawakin ang kanilang pastulan. At kung minsan, kapag taglagas, dinadala pa nila ang mga inahin na aphids sa kanilang pugad para doon magpalipas ng taglamig. Kaya, kung makita nyo ang mga puno o palumpong nyo na may aktibong mga daanan ng langgam, paakyat panaog sa puno, halos sigurado itong senyales na sa bandang itaas ay naroon ang kanilang kural ng gatas na gawa ng aphids. At ang paglaban sa aphids nang hindi inaalis ang mga langgam ay ganap na walang kabuluhan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga langgam ang nangunguna sa ating listahan. Ano ang gagawin kung hindi lang isa, kundi marami pang peste ang dumadapo sa inyong halamanan? Kailangan bang bumili ng sandamakmak na kemikal para sa bawat isa? Naku, hindi! At dito na papasok ang pinakamahalagang bahagi ng ating video.
Mayroong isang halos universal, napakasimple at higit sa lahat, ligtas na paraan para labanan ang karamihan ng mga peste na sumisipsip at malambot ang katawan. At ito ay solusyon ng ordinaryong potassium soap o yung tinatawag nating green soap. Hindi ito lason. Ibang-iba ang prinsipyo ng paggana nito. Kapag tumama sa mga aphid, mites, or whitefly, ang sabon ay lilikha ng napakanipis na pelikula na tatakip sa kanilang butas sa paghinga. Dahil dito, mamamatay sa pagkasakal ang peste. Samantala, para sa halaman mismo, sa mga pukyutan, sa mga bulate sa lupa, at sa atin, talagang hindi ito mapaminsala. Ang ganitong simpleng paraan ng pagkontrol sa peste ay magpapagaan sa inyong trabaho dahil hindi na kailangan pang mamili ng iba't ibang gamot para sa bawat uri ng peste. Ito ay tunay na kaligtasan para sa mga gustong magkaroon ng malusog na hardin na walang labis na kemikal. Ayan, sa araw na ito, nakilala natin ang ilan sa mga pangunahing kaaway ng ating ani ngayong Hulyo. Nalaman natin na kahit pa sangkaterbang peste ang dumapo, mayroon pa ring simple at epektibong solusyon na hindi makakasama sa ating halamanan at lalong hindi sa ating kalusugan. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang dulo. Kung nagustuhan at naging kapaki-pakinabang sa inyo ang video na ito, paki-like naman po at mag-subscribe na rin sa channel para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod pang tips at payo para sa simple at epektibong pangangalaga sa inyong halamanan. Ngayon, may tanong kami sa inyo. Anong mga peste ang pinakamadalas ninyong problema sa inyong halamanan ngayong taon? At anong mga subok na paraan o yung mga natural methods ang ginagamit ninyo para labanan sila? I-share nyo naman yan sa comments sa baba para tayo'y magkaalaman at magtulungan.